One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong Sunday. So, ang saya lang kasi today is Happy Sunday. <laughs> Charot. So, bukas bakasyon pa rin namin kasi bukas ay holiday. Holiday dito kawa nung Saturday. So, ito yung kapalit, Monday. So, sa Tuesday pa ang pasok namin. Pero marami akong gagawin na hindi ko pa nagagawa. <laughs> Kaya naloloka ang Mama Sam ninyo. By the way, so happy naman ako kasi nakapagbakasyon ako ng bonggang-bongga at masaya naman ako dito sa aking mga uh, pinaggagawa. Kaya okay na okay yan. Tapos kanina tumawag sa akin si P E teacher. Tinanong kung ano yung ginagawa ko. Tapos sabi ko, wala, nasa bahay lang. Nagyayakad mag-inom. <laughs> Charot. So yun. So ayoko nga, napaka-alcoholic ng taong yun. <laughs> So sabi ko sa kanya, next time, kasi nga, di ba, masakit nga yung tuhod ko. So medyo naghihinay-hinay ako ngayon. At gusto ko munang gumaling. So, yon. So, ito na. Marami tayong chika ngayon. Oh my God, na nakakaloka. Na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo. Actually, naglabas na ako ng statement ko doon sa mga iba't iba kong klase ng channel. Pero kasi syempre ngayon, kukunin natin yung mga ano, yung mga eksena. Kumbaga para bigyan natin ng bonggang-bonggang reaction ang mga chika. So guys, para sa unang chika, sabing ganon, ano daw ang era ang gusto nating ibalik sa Miss Universe? So ito daw ba yung, yung Trump era, tapos yung uh, I M G era, o kaya daw itong J K N era? <laughs> So yon. Actually, mas gusto kong ibalik, sa totoo lang ha, yung I M G era. Dahil doon sa I M G, ipinapakita doon yung totoong empowered woman ng isang babae na mananalo ng Miss Universe. At hindi lang yon, yung mga nagiging kandidata. Imagine ninyo, nakadalawang Miss Universe tayo sa era nila dahil sa pagiging empowered ng ating pambato. So, ayun naman talaga kasi ang ipinapadala natin sa Miss Universe. Very empowered girl. Kaya nakakakuha tayo ng corona sa era ng I M G. At parang feeling ko kung magtatagal pa siya ng bonggang-bongga, mapapansin at magsha-shine like a diamond star ang ating pambato sa Miss Universe.
Ngayon, kasi iba na yung era, J K N era, medyo mahirap makipagsabayan sa gusto nilang mangyari, lalo na ang daming mga eksena at nagaganap na gusto nila, di ba? So medyo masakit sila sa ulo. Kaya parang feeling ko, mahirapan tayo mag-shine like a diamond star. Pero magiging maswerte pa rin tayo kasi parang feeling ko naman, kaya pa rin naman natin talagang makipaglaro at makipagsabayan ng bonggang-bongga sa era ng J K N. Yung kay Trump era naman, ayoko nun. <laughs> Either na masasabi kong maganda ang Miss Universe noon Trump era, uh, nakita natin na talaga naman beautiful girl, tapos maganda yung production, but I M G pa rin ang gusto ko kasi doon napapansin ang Pilipinas at nakikita nila ang galing ng isang Pilipinas sa competition ng Miss Universe. So, yan! So, kayo ba, ano bang era ang gusto ninyo? <laughs> Di ba? At eto nga, si Miss Nepal nagsalita na regarding sa issue na you can join but you can never win, <laughs> no? Di ba? Ano ba yung ano na yon? Um, they can join but cannot win. Oo, so nagsalita na si Miss Nepal na isa sa mga tinuturing natin plus beauty queen dito sa ano sa twenty twenty-three Miss Universe. So ako, para sa akin, ah, tama yung statement niya, and then nandoon din uh, sinasabi niya na naging masaya naman siya dahil nabigyan nga sila ng spotlight. Kumbaga nabigay yung yung kanilang ano, kumbaga laban at naipakita sa lahat. Kumbaga naka-inspired sila ng ibang tao kahit alam nila na maliit lang yung tsansa na manalo sila or hindi naman sila mananalo sa competition na to. So yon, para sa akin, uh, maganda yung statement niya ha. Nandoon na parang sinasabi niya na tama naman na kahit hindi sila mananalo, ando doon na maipapakita pa rin yung advocacy nila, ando doon na makaka-inspired sila ng ibang mga babae sa mundo na kahit ganito yung size nila ay pwedeng pwede pa rin sila sumali dito sa Miss Universe. O, diba? So, ang bongga-bongga. By the way, so, syempre, nandoon pa rin ako na parang Hmm, kawawa naman sila kasi sayang naman yung effort nila, <laughs> di ba? So, yun. So, anyway, sabi naman niya she's okay and then happy naman siya dahil sabi niya nga at least daw uh, nagamit daw niya yung platform na Miss Universe at naipakita niya kung ano yung gusto niyang ihatid sa lahat ng mga kababaihan sa buong mundo. So, yun na sabi ni Miss Nepal na si Jane Garrett, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano ang masasabi mo dito sa they can compete but they cannot win? Mm-hmm. Ang masasabi ko dyan, nakakaloka, <laughs> di ba? Nakakaloka kasi parang pinasok nila yung trans woman, pinasok nila yung, yung woman with husband or divorced woman, and then yung may anak, and then no age limit, and then per, ano, pl- plus size beauty. So, para sa akin, syempre napaka-unfair naman kung ano yung effort na gagawin ng mga kandidata, di ba? Syempre, katulad na lang si Miss Venezuela, may anak siya. So, kahit ano palang ganda niya at anong caliber niya, wala siyang chance ng manalo. So, pero siguro makakarating siya top five, <laughs> ganon. Nakakaloka, nakakaloka yung ganong statement. Kahit naman siguro kung ako yung kandidata, hindi na ako sasali. Magbo-back out na lang ako dito sa Miss Universe kaysa naman, kaysa naman yung magamit pa nila ako. Kasi tulad din ng sinabi ko, marami namang platform na pwedeng gamitin kung ano yung gusto mong gamitin para maipahayag yung advocacy na meron ka. Pero kasi dito kasi nagko-compete sila for the opportunity. Siyempre, gusto nila mabigyan sila ng opportunity, gusto nila manalo na Miss Universe kasi dream nila to. So para naman silang ninakawan na rin ng pangarap, na parang yung pangarap mo hanggang pangarap na lang yan na hindi matutupad kahit kailan, di ba? So sa kabilang banda, kung titingnan mo rin naman yung positivity, ah, siguro nandoon na maipapakita nila yung platform nila, yung gusto nilang advocacy, maipapakita nila sa mundo kasi kung papasok sila sa semifinals, uh, makaka-inspire sila ng ibang mga candidates. Pero nandoon na hindi mo maiiwasan na magagamit pa rin sila talaga dito sa Miss Universe kasi parang nilalaro lang kayo kung ganon, di ba? Sana kasi, uh, ang sinabing statement dito, you can compete pero maliit yung chance na manalo. So, mas parang okay yun eh. Alam nyo kung bakit? At least meron pa rin na pag-asang manalo kahit konti. Kasi parang sa akin, uh, siguro nandoon kasi yung uh, pagkakataon na, na magko-compete ka. So, dapat ipakita mo yung galing mo. Parang nagbigay kasi sila ng pintuan na binuksan para sa mga ganito. Ayun ang ipinapakita ng Miss Universe dito na sige, buksan natin yung ganitong ano, uh, ganitong status or pwede naman silang sumali at pwede nila ipakita yung galing nila. So ngayon, kung talagang magaling sila, mananalo talaga sila. Pero kung hindi, maliit yung chance na manalo. So ganon. Kesa naman yung sinabi kasi na hindi na sila mananalo, <laughs> ganon. Kasi magkaiba yon. So, medyo nakakaloka kung iisipin mo. Siyempre, marami talagang magagalit kasi ang iisipin nila, nako, wala naman palang chance manalo tong mga to, eh bakit pala sila sinasali pa? So, imaginein mo, marami tayong candidates ngayon na ano, sumali because of no age limit. Pero, parang experience na lang kung gusto nila talagang manalo ng Miss Universe Philippines at makasali sa Miss Universe, ayun, makukuha nila doon experience and then ayun, at uh, publicity, and then ano pa ba? Um, siguro ano, Ayun nga, mabibigay ng, ng pagkakataon or spotlight yung kanilang ano, advocacy, kung ano man yan at kung ano man meron dyan. Pero kasi syempre, nandito, nandito ako para sa opportunity magbago ang buhay ko. Opportunity na manalo ako sa isang pageant, <laughs> di ba? So yun, so medyo nakakaloka. So alam mo, sa totoo lang, medyo nakakasakit kasi ng ulo yung mga statement na ganito. Pero hindi ko din alam kung dapat ba natin pasalamatan kung sino man yung nag-upload neto at kumalat sa social media or syempre pag-build trade to, yung parang ano ka ba, tinraidor mo naman para masira <laughs> si Khun Ann dito sa, sa buong mundo. Sana wag ganun. <laughs> Kaya lang ako kasi sabi ko nga, ina-expect ko na to noon pa na ganito ang pag-uusapan kasi nga syempre business and then ando doon na nakakaloka talaga yan kapag nalaman ng tao. Kasi pero kung iisipin mo talaga, paano nga naman mananalo dito yung mga ganitong ano category, di ba? Parang ang hirap. Parang syempre mas malaki pa rin yung chance ng mga kabataan. Pero hindi ibig sabihin dapat na wala na silang pag-asang manalo. Dapat nandoon pa rin, binigyan pa rin nila ng chance, di ba? So yun, so medyo nakakaloka talaga. Ay nako, windang talaga ako sa kanila. By the way, so wala naman tayong magagawa dahil desisyon yun ng organization at tignan natin kung ano ang mangyayari. Parang feeling ko naman, ah, ah, papanalunin pa rin naman nila. Hindi yung parang walang chance. Kasi ano, sinabi naman, social media inclusion as people would say, di ba? So, parang ah, sana inisip nila na na kung ano yung iniisip ng tao sa kanila at kung ano ang iisipin ng tao sa kanila. Kasi to be honest, ang total suma neto, nilaro mo na ang mga tao. <laughs> So yun, para lang sa business, para lang sa ganitong ano. Kasi di ba parang, eh paano naman sila Chris McGarry? Paano naman sila Chris Stephanie Hanson na mga overage na sila? So parang hindi naman pala sila mananalo sa Miss Universe kung sakasakali sila ang manalo. So kawawa naman. Pero dapat din, tulad nga ng sinabi ko, maging wise na lang din ang organization kasi, ay nako, grabe, makakaloka. So si Khun Ann talaga, oh my God, good luck talaga. Good luck talaga sa Miss Universe dahil sa ganitong pangyayari, medyo nakakalungkot. Anyway, punta tayo sa mga sumunod na chika. So, para sabing ganon, Mama Sam, tingin mo dapat bang bumalik si Paula Shugart sa Miss Universe? Hmm. To be honest, uh, yung hawak to nila Paula Shugart, sabi ko nga, matagal na tagal na panahon, I M G, Trump era, wala naman tayong mga naririnig na ganitong insidente. Maliban lang doon sa nagkamali sila ng announcement kay Pia Wurtzbach na parang naloka yung mga mundo, di ba? So, yon. So, Ayun lang, ayun lang yung nakita ko na parang naloka ako doon, yung part na yon. Pero kasi ang Miss Universe kasi kinikilala kong isang napaka-brilliant na beauty pageant. Sobrang ang taas ng paghanga ko at pagrespeto ko sa Miss Universe nung hawak nila Paula Shugart. Tapos yung dumating si Khun Ann, sabi ko, di bali, nandiyan naman si Paula Shugart. So alam niya kung paano aayusin to, alam niya kung paano kokontrolin yung mga bagay-bagay na ganitong sitwasyon. Kasi di ba naririnig na natin si Khun Ann na panay ang salita sa social media, kung ano-ano mga press release ang mga sinasabi, and then, ayun, nakakaloka. So kung ako tatanungin mo, of course, mas gusto ko nandiyan si Paula Shugart. At mas gusto ko na rin na ibenta na lang sana uli nila ang Miss Universe. <laughs> Di ba? So yun, na parang tuluyan nang mawala si Khun Ann sa mundo ng Miss Universe. Kasi parang feeling ko, mula nung dumating siya, parang ang gulo-gulo ng Miss Universe. Hindi naging maganda ang, ang ingay. So, sabihin na natin publicity to, good or bad is a publicity. Mas pinag-uusapan sila ngayon ng mundo, na mas pinag-uusapan sila sa mga ano. Pero ang pangit ng, ng pinag-uusapan na kasi parang ang tingin ng mga tao na, ko, bakit ganito, bakit ganyan. But nandoon ako sa part, sa kabilang banda kasi, iniisip ko din yung positive side. Siguro sila Khun Ann, ang gusto nilang mangyari is pagbabago talaga sa Miss Universe, na gusto nila na, na patunayan na ang Miss Universe ay mananatiling number one sa buong mundo. Ayun din yung iniisip ko sa mga ginagawa nila. Kaya lang siguro yung the way kung paano sila magbigay ng statement, siguro hindi ganun talaga yung eksaktong gusto nilang sabihin. Ang gusto siguro nilang sabihin na maliit yung chance ang manalo ng kandidata. Pero nandoon na pwede silang sumali. But hindi ko nakikita yung possibility, hindi ko nakikita yung, yung malaki yung chance. Kasi nga naman, kung iisipin mo, parang oo, binuksan natin yung mga pintuan ganito, magsisalihan kayo, mag-join kayo ng bonggang-bongga. And then, nandoon ako sa part na parang, oh sige, okay yan. At isa yan sa mga masasabi ko na, na parang, oh maganda yan. Pero nandoon yung challenge sa kanila, sa mga kandidata. Halimbawa, katulad ni Miss Nepal, patunayan mo kung paano ka mananalo dito sa kabila ng ano. Pero kasi parang feeling ko, yung chance niya sobrang liit lang. Kasi alam ko naman na, syempre, ang hahanapin pa rin ng Miss Universe, yung kalibreng Miss Universe talaga, body, beauty, and brain. Ganun pa din. So, syempre, magfo-focus pa rin sila sa gusto nilang mangyari. So, medyo mahirap. So, sabi ko nga, dapat ang ginawa nila dito ay ibinukod nila to ng bonggang-bongga. Hindi nila sinama dito kasi parang ang Miss Universe kilala siya as a Miss Universe.
Empowered woman, caliber woman, and then, ayun. So, dapat kung gusto nila ng ganito, eh, bumukod dapat. Kasi hindi naman, sa totoo lang, hindi naman kailangan idagdag tong mga to. Hindi sila dapat idagdag dito sa Miss Universe. Kumbaga, pagandahin lang, baguhin lang yung format, I think, or dagdagan nila kung ano yung mga challenge ng mga kandidata. Ayun yung dapat nila ipakita sa competition na to. So, mas gusto kong ibalik nila si Paula Shugart kasi parang feeling ko si Paula Shugart alam kung paano pananatilihin ang tinatawag natin na prestigious dito sa Miss Universe. Sa hawak niya to na sobrang tagal talaga naman, tignan nyo, napaka-brilliant ng Miss Universe. So, yun lang yung gusto kong mangyari sa ngayon, na sana ibalik nila si Paula Shugart and then, ayun, baguhin nila yung sistema. And then, siguro mas maganda din na tanggalin din nila itong mga pinagpapasok nila kasi, ayan, hindi nakakatulong sa mundo ng Miss Universe. So, yun. So, nakakaloka. Sa kabilang banda, kung iisipin mo, kawawa din naman si Khun Ann, no? Sinasalba na nga niya yung Miss Universe. Tapos, ganito pa yung feedback sa kanya. Pero kasi, may mga mali kasi na hakbang. Kaya, napupulaanan. But sana magbigay siya ng statement at ipaliwanag niya ng maigi kung ano nga ba ang nangyayari ngayon dito sa Miss Universe ng bonggang-bongga. So yun, kasi kung iisipin mo, kawawa din naman, para naman blackmail naman dito si Khun Ann. At ayun, pinutakte na siya ng buong mundo. So sana wag, kawawa kasi, di ba? So yun, so kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated siyempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Nako, nakaka-stress, di ba? So, oh my God. So yun guys.